Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Bumisita sa Batangas City ang delegasyon ng Red Cross mula sa Lebanon upang alamin ang mga programa at best practices ng Philippine Red Cross Batangas Chapter na maaari nilang i-adapt sa kanilang bansa. Nagkaroon sila ng palitan ng kaalaman at mahalagang impormasyon hinggil sa mga programang ipinapatupad ng nasabing ahensya sa lalawigan. Kasunod nito, bumisita na ng grupo sa Batangas City Command Center na kanilang hinangaan dahil sa mala state of the art nitong pasilidad. Pinuri nila ang secure facility na dinisenyo para sa real-time monitoring ng mga kaganapan at agarang pagtugon sa iba't ibang uri ng emergency. Tampok dito ang malaking video wall na may live feed mula sa surveillance cameras, traffic system, weather data and analytics at modernong kagamitan para sa maayos na koordinasyon at epektibong serbisyo sa mga Batanggenyo. Lubos naman ang pasasalamat ng grupo sa mainit na pagtanggap at oportunidad na matuto mula sa karanasan ng Batangas City at ng Philippine Red Cross Batangas Chapter. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.